Tulong-tulong ang mga rescuers sa pagbibigay ng paunang lunas sa lalaking ito sa kanilang bahay sa Barangay Banangan Sablan, Benguet. Ang lalaki kasi nasabugan matapos tangkain niyang buksan ang nahanap nitong vintage bomb gamit ang isang grinder pasada alas kwatro trenta ng hapon noong April nine.
According to the neighbors, eh, itong victim natin is dating nag uh, uh, tatrabaho as uh, accordingly is uh, treasure hunter.
Ayon sa Sablan P N P, posibleng nais buksan ng lalaki ang vintage bomb sa pag-asang mayroon itong lamang kayamanan.
Uh, nung narespondihan, ma'am, is uh, dito po sa may kanang paa, visible po yung pan sa may uh, tiyan at sa mukha po. Accordingly, oo, uh, tinakbo po siya ng uh, patrol mobile natin kasama po ang uh, mga personnel ng uh, fire station, uh, Sablan Fire, at uh, na- nadala po siya sa Baguio General Hospital. Pero accordingly sa isang kamag-anak is uh, na- namatay din po yung biktima natin.
Dagdag pa ng P N P, hindi ito ang unang pagkakataon na may nahanap na vintage bomb sa bayan.
Awan di ko, di karga ti.
Noong Enero lang nahukay ang isang one thousand pound na bomba sa ginagawang riprap sa Barangay Kamog.
Pero ito lang po yung incident na pumutok yung uh, unexploded uh, ordnance natin.
Sa investigasyon naman ng Regional E O D K nine Unit ng Cordillera, isa raw itong military projectile mula noong World War Two.
Uh, base sa search ng ating team, isang projectile, isang projectile na seventy-five millimeter ay explosive. So, walang masyadong detalye kung saan niya ito nakuha. Eh, malamang ito'y uh, siya mismo siya yung nakakita or maaari na siya rin yung nagtago. Uh, sa incidente na nangyari, since na-trigger yung ordnance, so sumabog na siya, ito'y natanggal, uh, sumabog na, uh, bagaman ito'y masecure pa rin at uh, may sasama pa rin sa mga disposal.
Paalala nila sa publiko na kapag may nadiskubring bomba, ay agad itong ipaalam sa mga kinauukulan at kung maaari ay huwag itong galawin o buksan dahil posible pa rin itong sumabog. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.